Alright, mga KaSeebo. Yan. So, andito na naman tayo. Yan o. Napakagandang umaga, mga KaSeebo. Kita niyo yan? So, malapit nang mapatog agad yung pares natin, no? Sana, nawa, laging ganito, mga KaSeebo. Yan o, yung mga tropa natin, no? So, pag ganito lagi, mga KaSeebo, panigurado, madaling maubos yung benta natin. Yan. So, maraming maraming salamat sa mga patuloy na kumakain dito sa ating pwesto, sa ating Pares Mami. Yan. So, shout out sa inyo, mga KaSeebo.
Bigyan natin yung tropa natin ng libreng pares.
Naunahan ako nung kailan yon.
Eh, tropa natin to.
Ha? Paano ako sa'yo?
One. One.
Yes mo, yes mo na, tanggalin mo na.
Bigyan natin ng ano, pares tas soft drinks. Yan, si pare. Barkada natin.
Yan, mga KaSeebo, medyo matagal-tagal din na hindi tayo nakapag-video, nakapag-vlog dahil busy rin tayo, mga KaSeebo. Minsan nagiging busy din na mag-video. At doon sa mga bakas natin, yan. <laughs> So, yung mga napabakasan natin, hindi pa pumupunta dito, yung busing nating guardians. Yan, so hindi pa pumupunta sa pwesto natin. Yan. So, maraming maraming salamat pala sa patuloy na sumusuporta sa ating maliit na vlog. Yan, so nawa huwag kayong magsawa, mga KaSeebo, at mag-subscribe din kayo at sa mag-follow. Yan, para at least ay patuloy tayong tag dito, umabante sa ating mga pangarap. Yan. So, maraming maraming salamat at sa pamamagitan nito, mga KaSeebo, napakalaking tulong at nagagamit namin ito sa inaasam namin na bahay at lupa. Yan. So, maraming maraming salamat at hindi magtatagal, mga KaSeebo, makakamtan din natin yung pinapangarap natin itong 2025. Yan, so maraming maraming salamat at dito na nga, nung nakauwi na kami, mga KaSeebo, ayaw nang umandar itong <laughs> sasakyan natin. Ito yung mahirap dito, KaSeebo, yung ayaw nang umandar yan, oh. Yung kugtar ka ng kugtar, KaSeebo, pero hindi na siya, ano, ayaw umandar, oh. <laughs> So, normal lang yan, KaSeebo, kasi medyo may edad na rin tong sasakyan natin yan. So, pinunta natin dito sa tropa natin yan, oh. Si Batch 1992. <laughs> Yan. Tropa natin, hindi ko alam kasi yung pangalan nito. Yung pwesto nila dito, mga KaSeebo, dito sa ano, malapit sa may peryahan yan, si tropa. <laughs> Balik-balik na si tropa eh.